Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy Heart mga ka-AlDub, buwan ng September, isa sa memorable month para sa AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. September one, two thousand sixteen, nang isinapubliko nila Alden and Maine ang isa sa importanteng bahagi ng pagiging magkasintahan ng dalawang nag-iibigan ng tunay. Nang ibinahagi nila Menggay and Tisoy sa pamamagitan ng Kalye Serye ang pagsagot ni Maine kay Alden sa tanong na, "Mahal mo ba ako, Maine? Mahal kita, Maine. Mahal mo ba ako?" Ang sabi ni Richard Junior Oo Alden, mahal din kita, ang sagot ni Nico Mendey kay Richard Junior Nagyakapan at sabay tulo ng kanilang mga luha at pagkatapos ay matatamis na ngiti na ang nasilayan sa kanilang mga labi. Tandaan niyo po ba ang isinigaw ni Allan K? Sagot na Maine, true to life na yan. Masasabing throwback ang mga ito, pero ang isang istorya hindi mabubuo kung hindi mo babalikan ang kahapon. Ang kabahagi ng story, umpisa ng magagandang memories na ipinagpapasalamat nila Menggay and Tisoy sa buong fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Ang mag-asawang mahilig sa ninja moves at magbigay ng cryptic message para sa fandom mula noon hanggang ngayon. Kaya naman sabay-sabay nating pagmasdan ang ibinahagi ng maghipag Ryzza and Menggay Nita. August twenty-five, twenty twenty-five, ang larawan na ito ay ipinost ni Ryzza at ang larawan naman na ito ay ipinost ni Maine September six, twenty twenty-five. Kung pagmamasdan, iisa ang kulay ng mga walls at ang kulay ng mga frame ng salamin at parehong naglalakihan ang mga salamin ng bahay at parehong nakaselfie sa salamin ang maghipag. At ito naman ang ibinahagi ni Tisoy last August twenty-four, twenty twenty-five na tila ba bahagi ito ng new smart home ng Faulkerson Junior Family. At ito naman ay ibinahagi niya ng August twenty-seven, twenty twenty-five.
At ito ay August thirty, twenty twenty-five. Sadyang naglalakihan ang mga salamin sa new home ng Faulkerson Junior Family. And September nine, ito naman ang ibinahagi ni Alden Richards. Decor from Iska Bolini, Manila. Ito ang mga pa-update sa smart home ng Faulkerson Junior Family. Samantala, September eight, twenty twenty-five, isinambulat sa madla ang listahan ng mga pangalan ng mga tumatanggap ng lagay. At isa doon ang pangalan ni Panot. Ang tanong, kagulat-gulat pa ba ito or kabigla-bigla pa ba? Ika nga, kapag ang politiko bumili ng boto, asahan mo na na kapag naupo ito, babawi ito ng todo-todo. Kaya nga lamang damay ang pangalan ni Menggay, lalo na na nag-tweet kaagad-agad ang Twitter account ni Maine Mendoza. Sari-saring comments ang natanggap nito sa mga netizen dahil sa pagdepensa nito kaagad-agad. Ang tanong, ganito ba magsalita ang isang Maine Mendoza? Tandaan na minsan na ring inamin nito na meron siyang social media manager. Ibig sabihin, hindi lahat ng napopost doon ay galing mismo sa kanya. Mapapansin din naman kung galing sa kanya o hindi, lalo na kung paano ito magsulat ng mga salita sa kanyang Twitter. Ang tunay na si Maine Mendoza ay isang introvert. Ang mga ganitong tao ay hindi basta-basta nagbibitaw ng mga salita na hindi nag-iisip muna bago ilabas ang nasa sa loob. Kaya karamihan sa kanila matagal makapagbigay ng reaksyon dahil kailangan na himay-himayin ang mga pangyayari at iproseso sa utak at puso kung ano ba ang tama at mali. Kaya nga lamang, sino nga ba sa mga netizen ang maniniwalang hindi si Maine Mendoza or hindi kay Maine Mendoza na galing ang mga sinabi sa kanyang Twitter? Gayong siya ang ipinakilala sa media bilang asawa ni Panot. Sa madaling salita, walang alam tungkol sa sarswela ang mga netizen. Tanging Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation ang nakakaalam at ang mga malalapit na kaibigan at kakilala sa showbiz ang sadyang may alam sa katotohanan. At ang mga taga Santa Maria, Bulacan na nakakita sa mansyon ng mga Mendoza. In short, ang alam ng mga netizen, si Maine ang asawa ni Panot at karamihan sa nasa industriya ng showbiz at mga kapitbahay ng Mendoza at ang Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation ang tanging nakakaalam sa katotohanan na si Richard Faulkerson Junior ang totoo at tunay na asawa ni Nico Mendey Faulkerson.
Kaya kung sa pagtatanggol lang at pagmamahal, matagal na yung ibinibigay ng fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation sa mag-asawang Menggay and Tisoy mula noon hanggang ngayon. At sa pagkakataon na ito, na nadadamay ang pangalan ni Menggay, may mga nagtatanong, ito na ba ang panahon o ang tamang panahon? Ito na ba ang God's perfect plan? Or sadyang karma lang sa mga politikong magnanakaw ng buwis ng taong bayan? Ika nga, masalimuot ang mundo ng showbiz. Mas lamang ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Pero mas masalimuot ang mundo ng politika. Mas lamang ang mga magnanakaw kaysa sa naglilingkod ng totoo sa bayan. Sabi nga ni Mayor Vico, ang sinungaling asawa ng magnanakaw. Paano kaya kung celebrity na, politiko pa at nasasangkot sa katiwalian? Ano ba ang tawag sa mga ito? Parang ganito ba na nababagay sila sa ipinost na ito ni Alden Richards? Kurakot, kurap na opisyal o individual na huling-huli na sa ginagawang walang habas na katiwalian at pangungurakot. Dagdagan pa natin pero todo deny pa din. Kawawa ang taong bayan sa mga ganitong klaseng opisyal. Post pa ni Alden ang isang damakmak na salapi, ebidensya ng kanilang kinukurakot. At dahil nadadamay ang pangalan ni Menggay, ipinasyal naman ito ni Richard Junior Tumungo sa Bologna, Italy. Ito ang pag-post ni Alden Richards. September ten, twenty twenty-five, sakay ng Emirates, ipinakita ang boarding pass ng Dubai to Bologna, Italy. At pagmasdan ang post na ito ni Richard Junior, sa bandang ibaba nito ay may nakalagay na Mama. Isa sa tawag ni Tisoy kay Menggay, Ma, Mama at Love, ang kadalasang tawag ni Richard Junior kay Nico Maine bilang asawa niya. Sabi nga ng ating ka-admin, inilayo muna si Menggay sa mga sarswelista at mga user dahil bugbog na ang pangalan ni Maine sa mga bashing. Gawa ng social media manager ni Maine na siyang may gawa ng mga salaysay nito sa kanyang social media account. Di man natin masisisi ang taong bayan dahil buwis ng mamamayan ang kanilang winawaldas. At ang isa pa gawa ng mga sarswelista, si Maine ang alam nilang asawa ni Panot. Wala naman silang alam ang mga netizen sa sarswela at sa Survive the Confusion na kanilang ginawa para lamang mabuwag Ang fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation na tanging nakakaalam sa katotohanan at maraming pinanghahawakan at katibayan na matagal nang mag-asawa sila Menggay and Tisoy. Kasama pa ang pagbabahagi ng pamilya ng bawat isa sa panahon ng malaya pa at wala pang sarswela. Tulad ng sinabi natin noon na biktima lang din ng mga management nila sila Alden and Maine, tulad ng sinabi ng ating ka-admin na may nalabag di umano si Tisoy sa kanyang kontrata at nagpumilit ito na pakasalan kaagad-agad si Menggay. Sa sobrang pagmamahal or in love ni Richard Junior kay Nico Maine at gayon din naman si Nico Maine kay Richard Junior Hindi na rin sila syempre naisip o hindi na rin nila naisip na hahantong sa ganitong sitwasyon ang pribado nilang buhay pag-ibig sa ngayon. Pero, ika nga ng ating ka-admin, huwag daw tayong mag-alala dahil handa naman daw po ang mag-asawa kung ano man daw po ang mangyayari. Kaya kung ipupursige man po at talagang iimbestigahan ang mga tiwali, lalo na po kung ayaw nilang magbigay ng S A L N at waiver ng bank secrecy or secrecy of bank deposit, iisa lang po ang ibig sabihin nito, may itinatago. Ika nga, kapag hindi guilty, bigay at pirma kaagad-agad ng waiver, wala nang tanong-tanong at pasakalye. Hindi yung ilang araw na ang nakakalipas, wala pang ipinapasa. Iisa pa lang ang may nagpasa, si Romulo ng Pasig. Ayan, ipinost po ni Tita April. Ipinost po ito ni Tita April na tila ba may patama sa mga sangkot. Siyempre, isa na dyan si Panot. Sobrang love pa naman ni Tita April, si Menggay, ang asawa ng mahal niyang pinsan, Richard Faulkerson Junior Kaya naman tuwing naaagrabyado si Menggay and Tisoy, gawa ng mga sarswelista, always to the rescue si Tita April. Lagi niyang post ang mga chikiting nila Nico Maine and Richard Junior Kaya naman, love na love din ng fandom ang magandang pinsan ni Richard Junior na si Tita April. Nawa hindi ningas kugon ang ginagawang investigasyon para naman magkaroon ng hustisya ang buwis ng taong bayan. At hintayin na lang po natin kapag si Panot na ang nakasalang at kung magbibigay po siya ng waiver ng secrecy of bank deposit at S A L N. Kaya nga lang po, isa po pala si Panot sa nagsusulong na maging exempted ang mga government official sa secrecy of bank deposits law. Ibig sabihin po, gusto po niya hindi mapasali ang mga government official sa naturang batas. Ayon po yan sa isang pahayagan.
Ang masasabi lang po natin sa ganitong klase ng politiko ay hindi na dapat binibigyan ng pagkakataon na maupo ang isang politiko na may tunay na puso para maglingkod sa bayan ang isusulong niyang batas para sa ikabubuti ng mamamayan at hindi ang batas para sa kanilang kaligtasan. Naglingkod ka para sa tao at hindi para sa sarili. Ika nga na palaging sinasabi, maging matalino sa pagboto. Ang daming paalaala ni Tita Bumpy noong bago pa magbotohan, huwag iboto si Panot. Sadya nga namang walang pagsisisi sa una, lahat nasa huli. Focus na lang muna tayo sa sinabi ng ating ka-admin na huwag mag-alala dahil handa naman ang mag-asawa kung ano man ang mangyayari. Sabi nga sa pag-post ni Alden last September eight, matapos ang mga pangyayari, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Kahit ano man ang nangyayari, nandyan lang si Lord God para sila proteksyonan. Kaya ang sabi nila, handa sila kung ano man ang mangyayari.
Kaya naman good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!